Welcome back sa ating channel, mga kaibigan, at ito, mga kapatid, ha, matindi palang makakalaban ni Albert Pagara, mga kaibigan, the Prince Albert Pagara. Magkakaroon siya ng exhibition fight, mga kaibigan, December 30 sa Saitama, Japan. Undercard sa Anpo versus Garcia, mga kaibigan. Alam niyo kung anong mas matindi? Ang kalaban pala niya, mga kaibigan, na si Moton. Bata pala ito ni Mayweather, mga kapatid. So isa itong malaking chance para kay Albert Pagara, mga kaibigan. And take note, isa pa rin lamang ang talo ni Albert Pagara, mga kaibigan. Although last time natalo siya sa Russia, exhibition fight pa rin yun, mga kaibigan. Medyo hindi maganda ang kanyang performance doon. At this time, sa December 30, mga kaibigan, exhibition fight pa rin. So ibig sabihin, whatever happens, mga kaibigan, hindi ito makaka-affect sa kanyang professional record. And of course, sana magkakaroon na siya ng professional fight at makabalik siya ulit sa limelight ng professional career niya, mga kaibigan, as a boxer. So na makapaglaban siya ng world title fight in the near future sa 2005, mga kaibigan. So good luck, Prince Albert Pagara. Sipagan mo pa, no? At sana makakita tayo ng kakaibang performance mo sa December 30. Sana ibalik mo yung dating Prince Albert. Maliksi, malakas, at saka magalaw. So hanggang dyan lang ating vlog, mga kaibigan. See you on our next video. Bye-bye.